Labanan sa pagitan ng Ukraine at Russia ay tila wala ng katapusan. Noong nakaraang araw, mga kaibigan, ay inatake ng Ukraine ang Russia gamit ang one hundred seventeen na mga drones. forty sa mga aircraft bombers ng Russia ang nawasak. Nagbanta si Vladimir Putin na maghihiganti. Samantalang si President Donald Trump ay ginagawa ang lahat upang humupa ang tensyon. Pero kahapon lamang ay nangyari na ang mga banta ni Vladimir Putin. Under attack ngayon ang Ukraine. Gaano kalaki ang damage? Meron bang mga nasawi? Kung meron, ilan? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan mo na rin ng isang napakatamis na like at i-press mo na rin ang notification bell. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay June six, twenty twenty-five at isang nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa ginawang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Ito ay bilang paghiganti ayon kay Putin sa isinagawang drone attack ng Ukraine nito lamang nakaraang araw. Nitong nagdaang araw mga kaibigan, marahil ay isa ka sa mga nakabalita at sumusubaybay tungkol sa giyera ng Ukraine at Russia sapagkat marami sa mga aircraft bombers ng Russia ang winasak dahil sa mga drone attacks na isinagawa ng Ukraine. Nangyari ito habang ang magkabilang panig ay nagpadala ng mga delegado sa Turkey upang pag-usapan ang posible sanang ceasefire. Pero dahil sa pangyayari, paano pa ngayon ito maisasakatuparan? Maliban sa drone attack ng Ukraine sa Russia, nagsagawa din ito ng underwater bombing na kung saan mga kaibigan wasak ang isa sa mga malaking bridge ng Russia na malapit sa kanilang borders. Ginawa ito ng Ukraine matapos maisagawa ni Vladimir Putin ang kanyang banta na maghihiganti sa Ukraine. At eto na nga, sumabog na ang balita na ang Russia ay naghiganti sa Ukraine. Ayon sa ulat ng The New York Times, marami sa mga syudad ng Ukraine ang tinarget ng Russian forces. Kasama na mga kaibigan ang capital city nito na Kiev. Maging sa kampo ng Ukraine ay kinumpirma ang naturang airstrike at drone strike ng Russian forces. Marami ang mga naniniwala na marami ang nasawi sa naturang strike ng Russian forces. At ngayon mga kaibigan, merong partial na naitala ang Kiev na kung saan lima ang kumpirmadong nasawi. Pero inaasahan na ito raw ay madadagdagan pa sapagkat marami sa mga gusali ang nawasak at pinaniniwalaan na maraming mga tao ang natrap sa naturang mga gusali. At ang naturang pag-atake, agad na inamin ng Russia, hindi sila nagdalawang isip na magbigay ng pahayag. Ayon sa kanila, ito raw ay bilang paghiganti sa drone attacks na ginawa ng Ukraine. At dahil drone daw ang ginamit ng Ukraine, drone din daw ang kanilang ginamit. Marami naman ngayon ang bumabatikos sa presidente ng United States of America na si Donald Trump. Ito ay dahil sa kanyang mga pahayag na siya mismo ang nagsabi na alam niya na ang Russia ay maghihiganti. Sapagkat ayon kay President Donald Trump, kinausap niya si Vladimir Putin upang pigilan ito sa kanyang gagawin. Pero ayon na rin sa nais ipahiwatig ni President Donald Trump sa kanyang mga pahayag, tila hindi nito maaawat si Vladimir Putin. Ang ibinabatikos sa kanya ng mga oposisyon, alam pala ni Donald Trump na aatake ang Russia. Bakit hindi ito magpadala ng mga interceptors upang matulungan ang Ukraine? Ang sa ganon ay walang mga buhay na masayang. Isa pa sa mga pahayag ni President Donald Trump na ibinalita ng The Guardian na talaga namang pinag-usapan ng buong mundo dahil sinabi niya na mas makakabuti para sa Russia at Ukraine na mag-away muna pansamantala. Ang tinutukoy ni President Donald Trump, itong pinaka-latest na ginawang pag-atake ng Russia sa Ukraine na kung saan limang tao nga ang nawala ng buhay. Sinagot naman ni President Donald Trump ang mga bumabatikos sa kanyang sinabi. Ang reason ni President Donald Trump ay ganito. Alam daw ng buong mundo na ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para sa Ukraine at Russia upang mahinto na ang kanilang giyera. At katunayan, kinakausap niya si Vladimir Putin at maging si Volodymyr Zelensky. At dagdag pa ni President Donald Trump na ang pag-uusap ng mga delegado ng Ukraine at Russia sa Turkey, isa siya sa mga pasimuno nito. Pero ano raw ang ginawa ng magkabilang panig? Inatake ng Ukraine ang Russia at napakalaki pa ng damage. Imposible raw na manahimik si Vladimir Putin. Kaya ayon kay President Donald Trump, sa halip na magkahirap-hirap tayo upang magkaayos ang magkabilang panig ay hayaan nyo na muna sila na magkagera for a while. Pero hindi pa rin daw susuko ang United States of America hanggang sa ma-achieve ang kanilang goal na mahinto na ang giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Ngayon, balikan natin ang ginawang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Maraming mga lugar sa Ukraine ang winasak ng drone strike ng Russia Kasama na ang capital city nito. Maraming mga bahay ang mga nasunog dahil marami sa mga debris nito ang nasunog at ito ay dumapo sa mga kabahayan at iba pang mga establishmento. Kaya naman nagkaroon ng maraming sunog sa maraming lugar sa Ukraine dahil marami sa mga drones na ipinalipad ng Russia ay tila hindi nakayanan ng air defense system ng Ukraine. Aminado ang Ukraine mga kaibigan na marami sa mga drones ng Russia ang pinabagsak ng kanilang air defense system. Ito nga ang sanhi kung bakit maraming debris ang nagsanhi ng sunog. Pero ayon sa Ukraine, dahil sa kailangan din ng safety ng mga operator ng mga air defense system ay kinakailangan nilang i-safety ang kanilang sarili. Kaya marami na sa mga drones ng Russia ay nakapasok na sa loob ng Ukraine. At isa pa sa mga nagbigay ng malaking pinsala sa Ukraine mga kaibigan, sapagkat ayon mismo sa Ukrainian government, hindi lang pala drones ang ginamit ng Russia, kundi meron din pala itong mga ballistic missiles. Ayon sa mga nakasaksi, mabilis daw ang pangyayari. Marami sa mga apartments ang wasak na wasak. At ayon mismo sa Ukraine, kahit mga high-rise building ay hindi pinatawad ng mga ballistic missiles ng Russia. Sa ngayon mga kaibigan ay wala pang sinasabi ang presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky kung ano ang kanilang susunod na aksyon. At yan ay isa sa ating mga aabangan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content at bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito at i-click mo na rin ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!